I don't know if we can trust Monique to hold the company. Marami siyang transactions na kakaiba. Alam mo yun? Based dun sa mga pinakita ni Miss Del Prado sa kanya, ang dami niyang mga transactions na tagilid.
Anong ibig mo sabihin? Ibabalik natin kay Adora ang pagpapatakbo ng kumpanya?
Oh, I'm so sorry. Medyo natagalan ako, pero ngayon nandito na ako. Pwede na tayo mag-proceed dun sa huling pinag-usapan natin.
Lola, I think you should rest.
No, Monique. Bago ka dumating kanina, napagbotohan na namin. Na tatanggalin na kita sa posisyon mo.
Kung tatanggalin po ako, sino na yung papalit sa akin? Ikaw?
Of course I can do better than you.
Lola, isa ba to sa last and dying wish mo na mabawi ulit ang kumpanya?
Anong ibig mo sabihin, Monique?
She's terminally ill. She's so sick. She has A L S, amyotrophic lateral sclerosis. She's slowly deteriorating physically and mentally. In fact, malapit na mamatay ang lola ko.
What? What? Parang hindi ko. Malakas pa naman sa paano nangyari yun?
Di pa ako mamamatay.
You have to be fair to them. They deserve the truth. Kanina kung ano-ano mga sinasabi mo tungkol sa akin, pero hindi mo binanggit yung kondisyon mo. You have to be fair, Lola.
Huwag mong gamitin ang sakit ko laban sa akin.
Gusto niyo bang pamunuan ang minahal nating kumpanya ng isang dying woman? She is not at her prime. Ako, ang dami kong pwedeng ipakita sa inyo in terms of leadership. I am not perfect, but I sure can lead this company.
Monique is right. Madam Adora, seryosong kondisyon ng A L S. Let Monique take the reins. We have consultants to guide her if she needs it.
Hindi ako papayag na mapapapunta sa babaeng ito lahat ng mga pinaghirapan ko. No way!
I'm sorry, Madam Adora. Ang kailangan natin ngayon ay maisalba ang kumpanya.
Ano na mangyayari kay Isadora?
Sa ngayon, suspendido siya dahil sa kaso. Pero hindi pa siya pwedeng tanggalin dito.
Then, good luck sa inyong lahat. Ito na siguro ang pinakamaling desisyon na nagawa ninyo sa kumpanya. Let's go! Halika na.
Susie, uwi mo na si Lola. Lola, magpahinga ka na.
Diyan ka lang. Baka lalong lumala ang sakit ko sa kabibeso mo. Halika na! Demonita ka talaga.
Pasensya na ho kayo.